Kaon na ka? What's ha? Kay init pa. Hmm. Init pa man. Taas ang pabugnawon. Init pa man. Hmm. Lami man imong pagkaon, okay, gulay. Hmm. No. Dali diri gin. Dali lang. Hmm. Eat. Hmm. Gulay man na. Nahinay ra kay init. Na. Gi. Gi kaon longlong. Nga, kaon gulay. Kaon kalabasa. Sayote. Kaong. Kumbati long. Ah, bahalag maghugaw-hugaw ang baba basta kay kaon og gulay. Ah, sige. Kana. <laughs> Kaluoy. <laughs> Kan-anang ka kuan repolyo. Ala sige, ang buhok nimo nitugsaw na sa sabaw. Ah, kanang kuan sitaw. Ah, ka very good ni Longlong. Ah, hurot na. Wa na. Hurot na. Inom tubig long. Wa naman. Sakto ra to kay daghan naman to, gamay ra man imong tinai. Pila ra ba kang gamatoy ra man ka oh. three kilogram ra man ka. Oy, mana di ay? Ha? Inom tubig da. Tubig, inom tubig. Kani. Inom tubig. Inom, inom, inom. Inom tubig. Inom tubig long. Ago, di man mo inom. Lakaw na. <laughs>